Magsimula kayo magtapat sa Panginoon. Ibigay niyo sa Panginoon yung para sa Kanya. Makita niyo, ibabalik sa inyo ng Panginoon yan. Sa mas maraming kaparaanan, gagawin ng Diyos yan dahil pinakita niyo kayo nagtatapat sa Kanya at pinapakilala niyo sa mundo kung na kayo mga anak ng Diyos. Naintindihan niyo, mga kapatid?
Amen.
Parang aapat na lang yung sumasagot. Ah.
Amen.
Amen.
Hindi malaman kung inaantok kayo. Inaantok ba kayo? Lumakad kayo marangal bilang mga anak ng Diyos, bilang mga tagamagmana ng Diyos, ng kanyang mga kayamanan. Lumakad kayo marangal sa harapan ng Diyos at sa harapan ng mundo. Huwag kayong mahayaan na mapulaanan kayo. Huwag niyo hayaan na sabihin niya mga tao na yan, di ba born again yun? Ba't ganyan? Ang sama-sama ng ugali. Palapintas. Ha? May mga born again na ganyan. Kung hindi maganda sa paningin niya, may opinion siya, bibigay niya. Tingnan mo, baligtad ang ilong.
Baliktad yun.
Huwag kayo maging ganon. Baka kayo marangal, hindi natutuwa ang Diyos pagka ganon na ugali niyo. Palapintas. Ha? Ito pa isang bagay, lalo na sa kabataang babae. Oh, makinig kayo, mga kabataang babae. Yung masyadong ano, hindi marangal yun pagka kayo masyadong maselan, maarte, hindi kalooban ng Diyos yun. Hindi naman sinasabing maging ano kayo, yung, ang tawag doon, yung sa kabataang babae, yung masyadong magalaw-gaw na ano, hindi naman gano'n.
Mahinhin.
Ibig sabihin, huwag naman sobrang maarte, tuyo, tinitinidor. Pagka nandyan yung ano niya, yung crush niya, tuyo, tinitinidor, at saka kinukutsara.
Tinidor.
Nag-gas na, no? May tinamaan dito.
Ano ko niyan, hindi kumakain niya, yung pala.
Gaganyan.
Huwag masyadong maarte. Ha? Maging, hindi ko naman sinasabi maging ano kayo, maging tawag dito, yung masyadong galaw-gaw na wala nang ano, wala nang pakialam. Hindi kinakailangan, huwag naman sobrang ano kayo, sobrang arte, sobrang, ha? Ayoko dyan, mainit dyan. Ha?
May katabi lang na ano, naka-steam. Hindi kayo mag-imarangal niyan sa paningin ng tao. Nakaamoy lang na, ano ba yun? Ang baho naman. Siyempre na ano kayo eh. Eh kahit man hindi naman talaga, kasi may mga ganyan na kasama ako eh, mga kabataan, lalo na kabataan. May mga kabataang lalaki, ganun din eh.
Judeng.
Imbis na tumahimik na lang, ano ba yan? Ang baho naman. Siyempre, titingin yung isa. Oh, yun. Sa susunod yan, hindi mo na makakasama yan.
Nahiya.
Nahihiya na siya, baka ako naman siya yung mabaho.
Umangoy din.
Ano nga yun?
Oo nga.
Nahihiya na. Di ba? Kung naaamoy nyo, amoyin nyo na lang na maubos.
Oo, amoy na nga lang kayo. Nakikiamoy na lang.
Kasi amoy na lang kayo, nagagalit pa kayo. Pag yung sobrang arte nyo, yung parang pinapaupo ni Pastor, dito ka, dito ka.
Hindi na ba? Alam mo, uno. Basta. Ito naman, nangangawit.
Minsan gusto ko sigawan, dito ka! Dito! Parang gusto ko na sigawan eh.
Ulo.
Minsan, muntik nang gumana yung sama na ugali ko, <laughs> yung bumalik yung dati. Huwag tayo masyadong ano, lumakad tayong marangal. Hindi naman yung, lalo na sa kabataang babae. Huwag naman yung masyadong galaw-gaw na wala na kayong finish na, ano. Makikita yung modest, ano tawag doon sa English yung modestry. Modestry. Yung pagiging,
Feminine.
yung mga ganong kilos, Filipina, old fashion, hindi naman yung old fashion na hindi, yung Filipino ano, hindi naman liberated, yung,
Liberated na Liberated. Feminine.
oh, yung, hindi naman siya maarte, pero hindi naman ganun ka, ano, sakto lang, yung balance eh.
Sakto lang. Ano na?
Oo.
Simple.
Oo, yung ganun to, ano siya, baga, ano,
Simple but terrible.
friendly. Yung friendly, kung sino yung ano, sige. Nakausap niya, hindi ano pa, dapat lumakad tayo marangal, mga kapatid. Hello?
Amen.
Hello!
Amen! Amen.
Hello?
Galit kayo. Hindi.
Dahil mga anak tayo ng Diyos, eh total, pinili mo na lang din naman talaga si Kristo paglingkuran mo. So, tinanggap ka ng Panginoon bilang anak niya. So, eh, sundin mo yung kanyang prinsipyo. Nakita mo, marami kakagusto sa mga tao. Hindi ka yung iiwasan. Ayoko dyan, arte niya. Hindi, may mga kabataan lalaki rin ako. Naiinis dun sa babae na, ayaw ko na, ang arte-arte niya. Ayaw kasama kahit na ano niya, kapwa niya, churchmate niya, yung arte-arte niya. May ganun kabataan eh.
Ano?
Kaya tayo mga kapatid, hindi lamang sa mga kabataan, lumakad tayo ng marangal bilang mga anak ng Diyos. Amen?
Amen.
Bilang mga anak ng Diyos, lumakad tayo nang naayon sa kalooban ng Diyos, sa prinsipyo ng Diyos, sa ugali ng Panginoon, para tayo ay maging halimbawa sa mga taong hindi pa nakakilala sa Panginoon. Amen.
Amen.
Naintindihan niyo ba, mga kapatid?
Amen. Amen.
Salamat naman. Okay, tayong lahat ay tumayo, ay manalangin.